May nangunguha po ng halaman yo.
Sige, ano to?
Ito po yung ebidensya, may nangunguha, nagbubulok ng halaman yo.
Oh, si ate, ano, kamukha ng tatay mo. Kasi si nanay, kamukha mo.
Hindi.
Siya ba'y kamukha ng tatay?
Hindi.
Sa duwe yung iba.
Tita.
Ako, tapos yung, bali, apat kami magkakamukha.
Ampun lang ako, lahat ng kapatid ko, dalawa likod. Ako lang yung may dibdib.
Kasi tsaka iba ang ano, aura mo. Sabi ko baka lahi ng sa side ng tatay.
Duwe. Basta nakita mo flat chested, panigbatan yan.
Ano sa side ng tatay? Oo, sa side ng, ay, yung kapatid ko rin, mga gifted niya, pero ako flat nga. Mga ano talaga.
Tsaka yung ganda ko, pag tinitigan mo, doon lang lumalabas.
Alam mo yung mga ganyan, pangit ng ganyan kasi wala kang ano, hindi ka pwedeng magsuot ng sleeveless kasi luluwa.
Pinagpala si ate.
Tsaka ganda ng mga kapatid ko, nakakatignan. Ako, kung nakikita mo yung kagandahan.
Hindi nakasasawa.
Oo. Yung may bisita kami dati, bata pa ako. Sabing ganun, "Anak mo rin ba to?" Tinitigan ako. Ah, pag tinititigan siya, doon mo nakikita yung ganda niya. Sabi ko naman, "Titigan mo pa ako." <laughs> Kaya yun, natatak sa isip ko, pag tinitigan ako, doon ako gumaganda lalo eh.
Pag hindi mo makasanayin kakwento niya, talaga.
Kasi mga ate ko, unang tingin nila maganda eh. Pero nakakasawa yung ganda nila. <laughs> Kaya wag mong tititigan.
No, no, ang hina ng signal. Oo.